Ay, may mga ilan-ilan pala. Ayan. Ayan sila. Ito, ayun. Ayun, may mga nag, ano, may mga tag M M D A. Ayan, pinaalis sila.
Laking bagay nito.
Hindi na magulo tingnan, sir.
Hindi na magulo. Eh, ang linis na, oh. Di ba? Ang luwag, oh. Huwag ang pi. Kinagahati nila yan, eh. Kahapon, kalahati yan. Okay, thank you, sir.
Yes, sir.
Kailangan bigyan sila. So, ito, wala na. Okay na to. So, clear na to.
Pati po yung sa third Avenue, malinis na po.
So, clear na. Anong oras naglinis?
Ah, kanina po, meron pang kalat.
Ayan, luwag. O di ang luwag.
Pero natanggal na rin po agad.
O, ang luwag. O, o di ang luwag.
Yes, sir.
O. Pati dito, wala na.
Opo, tanggal na rin po yan. Malinis na po. Pati sa footbridge, wala na po.
Oo.
Okay, kagabi, sir. Bumalik din kami kagabi.
Oo nga.
Dito tayo sa EDSA station at tingnan natin yung mga, kung meron pa mga vendors dito. Vendors. Wala na nga, tinanggal na. Kasi dito pa lamang punong-puno na yan eh. Dati, kapag uh, dumaraan tayo. Pero ngayon wala na yung mga ano, nagtitinda.
So si uh, Secretary Vince Dizon ano, ng uh, Department of uh, Transportation and Railways ay uh, katulong niya M M D A saka yung L G U. Kaya nag-clearing operation dito sa EDSA, no, station to papuntang M R T three dun sa kabila. Kasi dito pa lamang talagang makikita mo dati na punong-puno ito ng ano, ng mga vendors. Ay, tingnan natin, iikot tayo kung uh, totally wipe out na nga. So far, wala naman na talaga, oh. Maliban sa may nakahiga dito, namamalimos. Okay. So ito yung way papuntang ano, uh, Mall of Asia. Yan, punong-puno ito ng mga tindahan dito. Pagka tayo ay uh, nadadaan dito. Ito may mga ano, uh, bus carousel. Diyan sa kabila. So malaking tulong po yung ginawa nila na ma-wipe out, ma-clearing ano, yung mga vendors dito kasi isa rin sila sa ano, nakakasagabal din po sa daraanan. Ay, may mga ilan-ilan pala, ayan oh. Ayan sila oh. Ito, ayun. Ayun, may mga nag, ano, may mga tag M M D A. Yan, pinaalis sila. So may mga nagbabalikan din pala ng mga vendors. Ito naman, papunta pa ano, pa M R T three. May mga ilan dito titinda. Mga tempered glass, mga phone case.
May mga ilan-ilan pa rin palang mga vendors na nag ano, ah, tumatiming dito sa ano, sa pinaka walkway, no, elevate, elevated walkway papuntang L R T and M R T. Iikot tayo. Wala na rin dito. Dito rin tanggal na. Puno-puno ito eh. So malaking bagay na ano, natanggal din sila. Pero punta tayo dito sa kabila. So nakita natin kanina may mga, I think from ano, mga tauhan ng M M D A, yan yung nag ano, nag, uh, sasaway ano, sa mga parang ano, tumatiming na pumwesto dito sa ano, elevated walkway, uh, makapagtinda. Pero nga ang uh, direktiba from uh, national and local ay uh, linisin yung mga mga daraanan na siyang uh, uh, nakakapagpabigat din ano, ng daloy dito sa ano, sa daraanan ng ating mga kababayan.
Ah, ito, dito, so far dito wala rin naman, wala naman. Panik tayo sa itaas. Dito naman papuntang ano, ah, L R T. Kung gusto niyo pumunta naman pa, pa Monumento. Pero punta tayo dito kasi pagka uh, dumadaan tayo dito, punong-puno rin ito before ng ano, ng uh, mga vendors.
Pero yung nakain talaga ko. Pero di siya pinatulan. Buti na hindi siya pinatulan.
Oh, clear, clear na clear. Ayan. So doon tayo uh, nag-umpisa kanina, inikot natin. Pagdating doon sa kabilang side ay ano, hinihingal pa ako. <laughs> Medyo mataas din tong ating uh, pinanik. May mga ilan-ilang vendors doon, pero may mga ano, nagsasaway ng mga taga M M D A. Picture natin to.
L R T Quirino.
Okay. At least malaking bagay din ano, na natanggal din yung mga vendors dito para hindi rin sagabal sa ano, sa daraanan, kasi lalong sumisikip yung uh, way, lalo na pagka nagmamadali. Okay, so ito po update natin.